Ay mga kasari, sisimulan ko na naman nga ang aking araw dito sa aking munting tindahan dahil tayo na naman ay magpapayaman o di ba talagang nagpapayaman ang inyong tindera. Ayan, kung nakikita nyo mga kasari yung plastic doon sa may paanan ko, yan po yung grocery namin ni Habi kahapon at kakaunti lang yan. Meron kasing naghanap kay kasari ng C two at yung aking C two is naubos na dahil pina-, pinabaon ko kay anak dahil ilang buwan na siya doon sa aking rep. So ang sabi ko kay anak, ibaon mo na yan dahil papalitan ko na lang. So timing kahapon, merong naghanap sa aking C two is ubos na yung aking C two kasi nga pinapabaon ko sa anak ko. So ngayon, ayan, nag-grocery kami kahapon ni Happy. At ayan, kung nakita niyo yung plastic ko na yan. Kung nakita niyo mga kasari, madalas lang talaga pa plastic-plastic yung aking binibili dahil pag meron po akong kitang tatlong daan o kaya four hundred peso is agad ko na po yung din, uh, dinidiretso sa grocery. Binibili ko na po yan kaagad. At yung meron pa talaga siyang barya dahil nililista ko na kung anong uh, bibilin ko at uh, sinasakto ko lang talaga sa pera ko. Pag minsan mga kasari meron siyang barya ng titira, hinuhulog ko po siya dun sa aking alkansya dahil ayan, nag-iipon nga ang inyong kasari, diba? So kahapon bumili ako ng Maggi curry dahil yung aking Maggi curry is medyo hanapin siya sa mga panahong ito dahil ayan, medyo umuulan-ulan na kasi dito sa amin. Bumili po ako ng uh, sampung pirasong Maggi curry at pitong pirasong C two at nagdagdag po ako ng isang pack na fita dahil yun po yung hinahanap. Sa C two naman mga kasari, merong naghanap kaya napabili ako bigla. So hindi naman ako madalas na naglalagay na ngayon mga kasari ng aking mga pa-juice dyan sa aking parep dahil nga meron na akong pa-ice cream. Ayan, medyo mas hinanap nila yung pa-ice cream ni Kasari kesa dun sa aking pasito yung aking mga pa-juice. So hindi na ako bumili. Kahapon, uh, meron akong isang suki talaga na talagang bumibili ng asito. So medyo bakasyon na kasi ngayon, ayan, lumalabas na yung aking mga suki-suki. At madalas na silang bumibili dito sa aking munting tindahan. So dahil bakasyon na ngayon mga kasari is magsisimula na naman ako magdadagdag ng aking mga pa-juice dyan sa aking parep dahil ah, ayan, naghahanap nga sila ng mga pa-juice ko. So ang nilagay ko dyan sa aking parep mga kasari ay ayan yung aking sito dahil meron ngang naghanap kahapon. Yung mga juices ko kasi dyan mga kasari, pinapabaon ko yan kay Junakesh dahil wala namang naghahanap uh, nung mga schooling days. Dapat nga pag schooling days talagang merong naghahanap ng mga juices, kaya lang wala dahil nga biglang pumasok yung aking pa-ice cream. Ayan, yung aking mga pa-ice cream na yung uh, madalas na binibili ng mga bata at hindi na yung mga juices ko. Dahil ngayon is bakasyon, ayan, sigurado akong bibili na naman ako ng mga pa-juice dahil meron akong mga kapitbahay dito na naghanap na uli ng juice sa aking munting tindahan. So bisibisihan na naman uli ang inyong kasari, di ba? So halos araw-araw talaga ganyan ang ginagawa ko sa aking munting tindahan. So ayan na lang muna ang shinare ko sa inyo. Bye-bye!